Idol, ang pangit mo na talaga. Ang tanda mo na tignan. Ang damo mo tignan. Ba't napakapawisin mo? May putok ka siguro. Pangit ng balbas mo. Ang pangit mo na. Pangit ng ilong mo. Pangit ng labi mo. Pangit ng pagmumukha mo. Sama siguro na ugali mo. Hindi ko po inibento yan. Basahin niyo lang sa comment section. Di yan naka-hide. Kung yun ang pananaw mo, eh, yun ang pananaw mo, wala na akong magagawa doon. Pero sa lahat na nakakilala sa akin, very hygienic ako, nag-deodorant ako, nagtutoothbrush ako, naliligo ako, nagdadasal ako, nag-workout ako. This is my own gym, nililinis ko siya, 'di ba? Kasi mahirap na pag madumi, parang pag nag-jiu-jitsu, pwede ka magka-staph infection, kailangan malinis lagi tayo. Pati yung ugali natin malinis. Yung mga nagsasabi niyan, kamusta naman yung ugali mo? Mainggit ka ba sa buhay? Nainggit ka sa abs? Ganon. Huwag ganon. Dapat ma-inspire ka, maging happy ka. Hindi ko sinasabing pogi ako, maganda katawan ko, mabait ako. Pero I do my best to look good, feel good, and to do good to others and be a good role model. Tama kayo, mali ako. I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys.